Good evening mga kaantingero dyan, Luzon, Visayas, Mindanao. Update ulit sa YouTube. Ito, may nag-request. Uh, nyog. Dalawang mata, dalawang mata, isang mata, isang bibig na sabi nila. Tapos sa, baka sabihin nila, basa. Baka may mali, parang ganon. Ito. Oh. Kiniskisan ko na mga idol. Oh. Mm. Makinis na yan mga idol. Pati mata. Balik rin natin, oh. Pati puwit. Ang sa puwit, tanggalin. Mm. Ito kasi mga kantingero ay may nag-request na buksan ko daw. May kumakalog po sa loob niya. Para madali mga kaantingero, biyakin ko na lang, minsan na lang po ang biyak niya. Ito, bibiyakin ko na lang mga kaantingero. Tignan nyo. Hmm. Hmm. Kung ano po yung makukuha dito mga kaantingero, yun din po yung ilalagay ko sa loob niya. Yun din po yung ilalagay ko sa loob niya mga kaantingero. Yung makukuha dito sa loob niya. <clears throat> Buong buo po yan mga kaantingero. Ito ay padala sa akin, galing po probinsya. Ta. Pagmasdan mga kaantingero at bibiyakin ko.
Oh. Nako, napakaganda mga kaantingero ang laman niya. Oh, mga kaantingero. Nako, hindi kasi kita eh. Ito mga kaantingero, at susundutin ko mga kaantingero ah. Ito, ang laman niya oh. Sos, napakaganda mga kaantingero. Oh. Mga kaantingero oh. Ito, oh. Hmm. Kita nyo mga ebidensya mga kaantingero. Bagong biyak. Mga kaantingero, ito ah, ibaba ko na ito. Oh, ito yung mutya niya kaantingero oh. Sos, may mata mga kaantingero. <laughs> Napakaganda mga kaantingero na mutya. Mutya po ng niyog. Ayan oh. Yung nag-request, uh, ito na ho. Ah, uh, shout out sa iyo dyan na bubuksan ko. Bali tatlo po ito mga kaantingero na umaalog sa loob niya. Ayan oh. Madulas mga kaantingero, para siyang may laway. Ayan oh. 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 Napakaganda mga kaantingero. Transparent din mga kaantingero. Ayan oh, yung mata niya mga kaantingero. Ah. Salamat ma mga kaantingero at sa panunood, pag-subscribe. Nag-iipon po ako ng mutya po na ganito. Marami na po akong naipon na mutya para sa December. Siya, libre po, ipapadala ko po sa December. Marami na po akong nakuan dyan, na ipon. Pero ito mga kaantingero ay marami akong nakukuha ng ganito, mutya.
Katulad po ito mga kaantingero, mutya din po ito ng nyog na kuha. Yung laman niya, di ba may laman pag tumubo may laman na. Ito po na naging bato. Yan. Ito po yung mutya niya. Kulay brown. Pero ito kulay puti mga kaantingero na may mata. Ayan oh. Oh. Napakaganda mga kaantingero. Ayan oh. Ah, shout out sa iyo dyan, Sir Berto. Ano, kalimutan ko na ang apelyido niya. Siya po may yung, siya po yung nagpadala po dito. Nagbigay galing probinsya. Kita naman yung ebidensya mga kaantingero oh. Mutya, oy, mutya po ng nyog. Oh, ito po yung pinagtanggalan mga kaantingero. Ito po yung mutya niya. Oh. Maaari lang po mag-message sa YouTube yung mga nais magtangan ng mutya po ng nyog na puti na may mata. Ito po. Uh, shout out sa inyo dyan mga O F W, mga nanonood. Mga Luzon, Visayas, Mindanao. Shout out sa iyo dyan yung mga commander. Mga commander, di ko po kung yung mga, nakalimutan ko lang po yung mga YouTube channel nila. Yan. Mutya po ng nyog. Good evening po sa inyo dyan. Dalawa na po ito. Brown na yung parang laman niya na naging bato. At saka po ito na mutya kakabiyak lang. Uh, paki-subscribe and like and share na lang po mga kantingero ang aking YouTube channel, Edison Mariano alias Mao po ng Igorot. Ito po ang mutyang nyog. At saka po ito po ang mutya po ng nyog din. Good evening po sa inyo dyan. Ingat po kayo lagi.